Feeling ko tong si Roque, malapit-lapit na itong mapauwi ng Pilipinas. Kasi unang-una, na-deny na yung asylum application niya sa the Netherlands. At ipinasa nga doon sa origin, no, ng Schengen visa niya sa Germany. And sa dami ng ebidensya, no, na inihain ng gobyerno laban sa kanya, qualified human trafficking, I'm sure, no, nakarating na yan sa mga German authorities at alam na alam na nila yan. Nag-boomerang actually sa kanya eh, no, yung pang-aasar niya at pang-aalipusta niya kina BBM at kay Liza Marcos. Bawat video, no, na ipinapalabas niya sa kanyang social media account, lagi niyang tinutuya, no, yung dalawa. Kumakanta pa siya at sumasayaw. You just imagine, nag-a-apply ka ng asylum, tapos ganun yung ginagawa mo. Eh, syempre, yung mga Dutch authorities, kahit papano, napapanood yung mga ganyang ginagawa mo. And you are seeking for political asylum. Eh, well, unang-una, wala namang political persecution sa'yo. At pangalawa, kaya ka naman nandyan dahil para matakasan mo, no, yung pananagutan mo. Kasi nga naman, yung qualified human trafficking, once madakip ka niya, no, ng mga otoridad, eh, non-bailable yan eh. At kahit na ano pang talino mo, pinangalandakan mo nga, at UP professor ka pa, eh, hindi mo kayang depensahan yan kasi patong-patong ang mga ebidensya. Well, tingnan na lang natin, no? And hopefully, mag-progress, no, yung pagkakadakip sa kanya. Para sa ganon, malaman ng taong bayan, no, na yung may pananagutan ay dapat managot. Okay? So, yun.